Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisimula na naman ng magtangkang ngayon ang San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na update patungkol sa gagawing trade ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo na naging maganda nga ang simula ng Spurs ngayong season matapos nilang matalo ang Phoenix Suns ng dalawang sunod ngayong season. Ngunit simula nga niyan ay hindi na nga sila nanalo sa kanilang mga susunod na laro. Sa katunayan, sa pagkatalo nga nila noong nakaraang araw kontra sa New Orleans Pelicans, umabot na nga sa 14 game ang kanilang kasalukuyang losing streak. Para nga sa inyong kaalaman, ito na nga ang pangalawa pinakamahabang pagkatalo na nagawa ng Spurs sa history ng kanilang prangkisa. Kaya di na nga naiwasan pa ng ilang mga analyst na magtaka at magsabi na mukhang nangangamoy na nga na nagtatangking muli ang kanilang kupunan upang sa ganun ay makakuha ulit sila ng high lottery pick na player sa susunod NBA draft para e-tandem sa kanilang batang center na si Victor Wembanyama. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa pinakahuling inilabas na update patungkol sa gagawing trade ng Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, umangat na nga sa 12 wins at 9 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference matapos silang manalo kontra sa Houston Rockets. At kasabay nga ng kanilang pagkapanalo ay ibinulgar na nga ng mismong Lakers insider na si Jovan Buha na plano nga daw ni Rob Pelinka na magkaroon ng patient approach sa loob ng trade market. Sa katunayan, mas prefer nga po nila na tingnan kung ano magagawa ng kanilang kumpletong kupunan bago sila gumawa ng desisyon sa kanilang lineup. Yes, ayon pa nga sa sinulat ni Jovan Buha ng The Athletic, the Lakers are still evaluating their needs and will continue to monitor the league, including potential fire sales in Toronto, Washington, Utah, Brooklyn and or Charlotte that could make useful rotation players available. Sa ngayon nga ay wala rin naman ng sapat na trade assets ngayon ang Lakers sa kanilang lineup. Kaya kung sakasakali man nga daw pong gumawa sila ng trade ay mapipilitan nga sila na gamitin dito ang ilan sa kanilang mga players katulad nina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at Jared Vanderbilt. Ngunit hanggat patuloy nga daw po ang kanilang pagkapanalo ay sinisigurado nga daw po ng Lakers na hindi sila gagawa ng napakalaking trade gayong ayaw rin naman nga nilang buwagin ang kanilang lineup at ang nabuo nilang chemistry ngayong season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.